Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog guys, ay kami ay mamamalengke. At naghahanap pa kami ng pampatay ng langgam. <laughs> Dahil ang daming langgam sa bahay guys. Kaya pupunta kami ngayon sa palengke at maglalakad lang kami. Exercise. Ayan. Ano Brad?
Siyempre,
Ano Brad? Saan ka pupunta Brad?
sa Litex, Brad. Punta sa Litex.
Pupunta ka sa?
Litex.
Sa Litex?
Oh. Titingin siya ng mga gulay.
Anong, anong hahanapin mo?
Gulay.
Gulay. Ano?
Sa gulay. Saka yung ano, ang ano ba sa langgam ba?
Ah, pampatay ng langgam. Yun na nga guys ang sinasabi ko. Eh? Tignan nyo dito guys. Daming, daming paninda na dito pa lang sa bungad ng aming tinitirahan. Ay, ang dami ng pwedeng bilhin. Kamuting kahoy. Ito yung parang talipapa nila dito guys. O, diba? Pero hindi kami dito bibili kasi wala yung nahanap namin doon sa hinahanap namin pang ano ng langgam, pampatay. Dahil sobrang dami langgam, perwisyo sila. Yan. Sa dami naman tricycle. Oo. Ayun. Naglakad na lang po ay nagtipid ng pamasahe. <laughs> Nagtipid ka ba ng pamasahe, Brad? <laughs> Exercise ba?
Exercise lang para malakas ang tuhod ba?
Ha? Palakas. <laughs> Bakit? Malapit naman kasi kaya naglakad. Sayang pa din yung thirty pesos. Ah, diba? Nak, tabi nak! Ayan. At sinama namin yung aming pamangkin. Ayan, guys.
Anong binili mo? Bangus? Ha? Bangus, anin mo ng bangus. Dito po kami sa palengke. Parang mas masarap yung ganun, no? Ano ba yung isda na yan? Sarap yung sabaw. Nasaan si Andro? Gusto kong i-video kanina yung nagagawa ng ano ba? Baka magalit lang. Pinaalam ko sana. Ganda, oh. Oy, daming isda. one twenty ang isa. Ah, tumpok. one twenty ang tumpok. Ilang piraso ba yun? Dalawang piraso, one twenty nga. O, diba? Dapat pinatanggal mo na lang yung ano, yung tinik. O, diba?
Putulin mo, makakatinin mo.
Tumpok, one twenty. Dalawang piraso. O. Palengke, guys, palengke. Ayan. O, fifty isang tumpok, oh. Tumpok, tumpok. Ano mo yung
Thank you. Sinigang.
Anong wala tayo mo?
Sinigang.
Sinigang. <laughs> Sinigang si Andro. Hindi namin mahanap yung panlanggam, guys. Baka dyan sa loob meron.
So, ayun na nga guys. Tapos na kami mamalengke. Bumili kami ng bangos, pansigang, at saka kamote. At yung aming hinahanap na pampatay ng langgam ay ang hindi namin mahanap guys. Mahirap pala hanapin yun. Kasama kong Bay. <laughs> Kasama ko si Andrew. <laughs> Saan si Tito?
Yan nga pala talaga.
Apat na, apat na, one eighty na lang.
Lansones. Magkano ba?
Apat na, apat na,
thirty-five one four.
thirty-five one fourth?
pili na. Shirt kayo dyan, apat na, apat na, one eighty
Ano?
five hundred yan?
pili na.
five hundred eighty lang.
Shirt kayo dyan, apat na, apat na, one eighty na lang, pili na.
Wag na lang. Ay, hindi ma. Maglalakad na tayo. Uwi na naman.
Apat na, apat na, one eighty na lang, pili na.
Uwi, maglalakad tayo. Layo-layo nung madilim na.
Shirt kayo dyan, apat na, apat na, one eighty na lang, pili na. Shirt kayo dyan, apat na, apat na, one eighty na lang, pili na. Shirt kayo dyan.
Daming titinda ng mangga, oh. Wow, sana all mangga. Daming mangga, guys. Saging. twenty-five ang one half.
Bansa, bansa, bansa. Yan. Na ngayon, wala pong Israel.
Oh. Ay, nasa tricycle. So, ayun na ga, guys. Dumating na kami sa bahay at nakabili na kami ng aming iluluto for tonight. Ito guys, ang aming nabili. Bangus. Pangsigang. Yan. Dalawang bangus. Yan. one twenty ang dalawa. Tapos, ito yung pangsigang na kamote. At bumili rin po ako ng tuyo. Sinuuban. Tuyo pala, tuyo. Ay, tinapa. Tinapa pala to. Sa amin kasi sa Ilocano, eh, sinuuban ang pangalan niya. Sa Tagalog pala, eh, tinapa. Pinausukan. Ayan guys, at hindi ako ngayon magluluto. Si Mister Errold ang magluluto ngayong gabi. Ano namang lulutuin mo?
Sinigang na bangus.
Sinigang na bangus. Alam mo bang magluto?
Uwa.
Ano naman ang Ano naman ang una? Sa ilo
Siyempre, magpapakulo na muna ako ng tubig.
ng ano? Ah, magpapakulo ka ng tubig.
Oo, siyempre.
Tapos,
At i-prepare ko na tong bangus.
i-prepare mo tong tang bangos.
Oh,
Lahat ba yan isisigang mo?
hindi ah.
Ah.
Mga ano lang na hiwa.
Ilang hiwa?
Mga apat.
Apat na hiwa.
Oo.
Ano yan? Tagdalawa tayo.
Siyempre ah.
<laughs> Eh, ano naman ang iluluto mo bukas na kukunin mo sa ano, trabaho? Is, isda na rin?
Kahit ano lang, basta may mga... Hindi ah.
Ayaw mo ng isdang baon? So, ayan, panggabi lang. Pasigang.
Oo.
Ito bukas. Ito naman guys ay ano, masarap ito bukas ng ipiprito mo siya bukas. Ipiprito ko ito bukas. Tapos maglalaga ako ng talong. Sasawsaw ko yan sa tuyo at kalamansi. O, di ba? Ang sarap. Na may sili. Yan. At ito naman ay mangga at singkamas. Yan. Yung singkamas. So, paano naman yan? Dinidivide mo sa
Oh, ito, prito ko bukas.
ipiprit, ah, ipiprito mo yan, Bok.
Baon ko.
Ngayon na muna yan ipiprito.
Bukas na.
Bakit bukas pa?
Eh, para fresh.
Pares lang naman yun. Ayan. Ano naman ang iaasim mo dyan?
Eh, ano?
Pangasim.
Kalimutan ko bumili ng kalamansi. Sa dami ng tao kanina.
Eh, so, ano, ano na ang ilalagay mo kasi walang kalamansi?
Ang second option ko dyan yung ano, sinigang sa isda.
Ah, sinigang sa isda. So, kailangan mo ngayon, ano, kailangan mo bumili nun kasi wala tayo nun.
Siyempre ah.
Ayan. Ayan, siya ngayon ang magluluto, guys. Magsasaing si Mister Dapilos. Ah, di ba? Marunong ka pala magsaing.
Siyempre ah. Laking probinsya kaya ako.
Isa. Ilan ba? Lang sukat? Dalawa. Tatlo. Apat.
Lima. Baon niya na rin bukas yun, kaya lima.
Sinama ko na yung pang baon ko bukas.
Oo. Para isang lutuan. Dahil mahal ang kuryente. <laughs> Isa. And then, ayan guys. Hinuhugasan na niya yung bigas. Masarap yan yung ano, yung pangalawang hugas, ilagay mo dun sa pansigang. Hindi mo alam yun. Yung pangalawang hugas ng bigas, pwede yun isabaw dun sa sinigang, masarap.
Ito na, may tubig na.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, ibig sabihin nun, limang bigas, tapos limang tubig din.
Siyempre ah, para maganda yung pagkasaing. Alam na hindi basa-basa ba?
Para maganda yung pagkasaing. Ah.
Ganun ang technique guys.
Ganun pala ang technique nun.
Oo, para hindi basa yung sinaing.
Lima-lima.
Oo, kung ilang takal nyo sa rice cooker, yun din ang ano nyo.
Di,
Yun din ang takal ng tubig.
to, ah, para patas.
Oo.
Ayan. Yan, pasensya na po kayo sa aming kitchen ay maliit lang. Ayan. At uumpisa na niya yung gulay, guys. Parang totoo siya, no?
Siyempre, ah, malaking probinsya to guys. Alam ang lahat.
Ayan.
Kaso hindi lang nakakataon na magluto dito sa bahay kasi nagtatrabaho. Alis ng alas siyete, uwi ng alas diyes.
Plus just na.
Gabi.
Okay. Ano bang mas masarap? Sinigang sa kalamansi, sinigang sa miso? Ano yan? Lalagyan mo pa ng kamatis?
Siyempre, para mas masarap, malasa. Ito yung,
Ano yung sili na yan, manghang?
oo.
Bakit ang lalaking sili na yan? Manghang ba yan?
Oo, may manghang para mabango ba yung ano, sabaw.
Ah, para mabango yung...
At masarap, malinamnam ba? <clears throat> Hinahanda ko na para pag kumulo, eh, salagay ko na siya.
Hugasan mo mabuti kasi may spray yan. Mal- Hmm. Saan kaya nila kinukuha yan?
Pero sa taniman nila,
May, may taniman din sila dito.
siyempre, mga ano pa nila, sa farm.
Tapon mo yung ano ba, ba damihan mo ng ano, tubig para maano, babad mo ng tubig. Para matanggal yung dumi. Oo ah, dapat yan. Sa, si ate nga eh, pag naggaganyan, nilalagyan niya pa yung suka, suka eh. Binababad niya muna sa suka mo.
Hindi naman to spray, galing. Galing lang ito dyan sa mga ano eh.
Sa gilid-gilid.
Hindi ah. Galing to sa, ang tawag doon sa amin sa Bicol, lati ang tawag doon.
Pan,
Sa Bicol ba? Doon sa ano?
oh.
Ah, dito sa amin, taniman ng mga root crop.
Parang kumukulo na yung ano.
Malapit na.
So, ayan guys, tignan natin kung totoo naman na marunong magluto. <laughs> Oh, di ba? Ah, nagluluto-lutuan. No? Ano yan, ilalagay mo na yung lahat yung isda.
Hindi ah, lalagyan ko.
Ano yan, isisigang mo yan lahat? Ba't parang ang dami naman?
Lalagyan ko na muna siya ng asin.
Bakit inuuna mo ba yung asin?
Hindi pa ako nag-asin.
Parang hindi ba pag, hindi ba ano, hindi ba mauuna mo na yung isda bago yung panlasa?
Hindi, tama lang muna yan.
Ah, okay. Eh, i- style mo pala yan, no?
It's my version, not you.
No. Okay. Style mo pala yung sa pagluluto mo. Nauuna pala yung asin bago yung isda. Ano yun? Nauuna yung tubig? Sa,
Oo.
oo, sa bagay, nauuna talaga yung tubig. <laughs> Alam naman ni Primo. Pero nagtataka ako sa'yo, nauna kasi yung asin eh.
Siyempre nga, para ma-dissolve na siya kaagad.
Ah, okay. Kasi ako nauuna yung sibuyas saka yung kamatis.
Ah, speaking of sibuyas.
O, di ba? Kung hindi ko pinaalala yung sibuyas, hindi mo malalaman. Okay.
Ayan. Ayan guys, babalikan natin kasi medyo mahaba-haba na yung aking video. Ang tagal niya magluto. At balikan natin mamaya.
A few moments later.
Tapos na ang aking niluluto. Sinigang na bangus on my own version.
Patingin nga. Ayan. Ba't parang hilaw pa yung kamatis, Brad?
Luto yan.
Ha?
Luto na yan.
Luto na ba? Luto ba yan? Oh.
Sarap.
Oh, sige na. Tapos na. <laughs> Magbabay ka na. Bye guys. So, ayan na nga guys yung kanyang nilutong sinigang na bangos. At ready na. Yan ay kanyang sariling version. At malalaman natin kung ano yung kanyang lasa. Mamaya guys, kung ano man ang lasa nito. Hmm. Yung kanyang lutong sinigang guys. Oh, diba? Yes. Masarap guys. Ayan guys, tikman natin yung kanyang luto. Kulang sa asin. <laughs> Okay naman guys, masarap. Pero para sa akin kasi, ano, ma mahilig kasi ako sa maasim. Kulang siya sa asin. Yun ang version, yun kasi ang version niya, kaya mahirap naman pakialaman kasi hindi naman ako yung nagluto. So guys, tapos na yung aming pagluluto at pamamalengke. Uh, yun ang vlog ko for today. See you next vlog guys. Thank you for watching. God bless. I love you at mabuhay tayong lahat. Bye!